Good day po mga kapuso't kapamilya at mga kapatid. Oh, nasasayangan ba kayong i-erase yung live nyo na nagkaroon ng copyright claim? Yung naggamit kayo ng music sa live nyo at saka yung live nyo isang oras ay nag-copyright. O, oh, ganon yon. <laughs> Ah, tuturo ko sa inyo na pwede nyong hindi i-erase yan. Tanggalin nyo yung, tanggalin nyo lang yung copyright claim nun. So, samahan nyo ako. Ituturo ko sa inyo kung paano. Tara. Punta tayo sa Facebook. Pindutin yung Facebook. Oh. Ayan na, lumabas. Oh. Dito tayo sa home. Pindutin nyo itong nasa kanan, oh, na bahagi, yung tatlong guhit. Ito. Tapos punta tayo sa help and support. Oh, ayan. Pindutin yung help and support. Oh, ayan. Oh, pinindot na. Punta tayo sa support inbox. Di ba may makikita kayong alert dyan, oh. One new update alert. Pindutin nyo yan. Oh. Oh. Yan lahat ay nagka-copyright pero na-close ko na yan lahat, di ba? Oh, kikita nyo. Pero yung isa, yung may asol na ano, marka, ito yung copyright open nakalagay, di ba? Di ba? Open. Sa tax, close na yan. Puro copyright yan. O, hindi ko inirest, di ba? O, sayang din kasi yung oras niyan. So ito na, pindutin natin yung may asol na ano ha, tuldok. Ito. Hmm. Ayan, makikita nyo yung copyright claim ha. Oh. Oh. Wednesday, October twenty-five, two thousand twenty-three. Oh. There are changes to your video. So, hindi mo kailangan tong i-erase. Pero tanggalin natin yung copyright ha. Oh. So, pindutin natin tong details. Tapos, continue. Oh. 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 How does copyright work? Oh, continue tayo ha. Oh. Tapos, continue pa rin. Oh. Yan, makikita nyo yung accept changes, oh, submit dispute, or remove video. So, wag natin i-remove yung video kasi sayang yung oras ng live natin. Oh. Hindi na lang natin yun i-erase, tatanggalin lang natin yung copyright. So, dito tayo sa accept changes, di ba? Ayan. So, pindutin natin yung continue. Ayan. Tapos, makikita at mababasa nyo yung accept changes, no? Accept natin yan. Oh. So, pagkatapos niyan, pindutin nyo na you can accept the video changes. So, pindutin na natin yung close. Oh, di ba? Oh. Ayan na, naka-close na siya. So, balik tayo. Oh. Di ba? Nawala na yung asol na tuldok. Oh. Lahat yan ay copyright claim. Oh. Pero, na-close na natin lahat. Si Meta na o si Facebook na ang bahala dyan. So, mawawala na yung copyright nyo, oh, sa inyong alert. Oh.
Diba? Doon yan, ayan lang kadali yan. So yun lang yun, oh. Ganun lang kadali. Oh, wag mo na kay, hindi mo na kailangang i-erase yung mga live video mo na may copyright. Ganun lang gagawin mo at counted na rin yon sa sixty thousand K na minutes mo. So hindi mo kailangang i-erase. Oh, si Meta na yung bahalang uh, anong gawin niya doon sa video. Basta mawawala na yung copyright. Kailangan mo talagang i-close. So ayun lang mga kapamilya at kapusot, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong panonood. Magandang araw sa inyong lahat. Bye!